And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lay on the backseat. Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Ang mga fisherman dito sa Kilada, Greece. Ayan, bago sila kaya siyempre, bago lumaot ulit. Ayan, inaayos ang mga net. Ang lalaki. Busy ang mga mangingisda. Oh, busy sila sa mga net nila. Siyempre, kailangan i-check kung may punit, may sira, para itahi, para hindi lumusot ang mga isda. Ayan, busy-busy sila. <laughs> Sabi ng mama, oh, come-come daw. Oh. Tingnan natin. O, diba? Mga eksperto. <laughs> Yasas! <laughs> Oh, busy-busy sila, oh, sa pananahi. Oh, ang lalaki. Grabe yung ano nila, oh. Yung net. Dito yan sa Greece. Yes. <laughs> Oh, tuwang-tuwa sila, oh. May nagvi-video sa kanila. <laughs> Sabi siguro sikat yung nagvi-video. <laughs> Kapitan, eh? <laughs> Yasu. Hello. Oh, ang laki ng net. Oh, ang sipag nila, oh. Yan. <laughs> Ayan, ang lalaki ng net nila para sa fishing. So, ayan, oh. Yung fishing boat nila. Oh, see? Yan, oh. Yung mga net nila sa pang-fishing.
Eh? Puro lahat pang fishing ang mga to. Ang gaganda ng mga yate nila. Oh, sana all. Mapapasana ka na lang. Ayan, mga fishing boat. Tingnan natin ang boat. Fishing boat. Nag-aayos sila ngayon para mainit din mamayang gabi. <laughs> Diba? Busy sila. Happy sila na may nag-video sa kanila. Ayan, si Mister nag-i-imagine. Sana all may ganyan daw. Mami.